Ah. Nice. Yo, lapad parang sa lagubang.
Parang galing sa Jollibee.
<laughs> Busog na busog.
Parang masarap ang kinain ano. Oo, madali, hati na lang tayo. Ayoko matagal.
Eh, sama natin. Wala may tatrang, wala.
Ay, ito na ako kaya ako naiya sa'yo. Kung ayaw mo.
sixty-six.
Tayo naman kaibigan.
Hindi, ako naiya nga siya. Kung maaaring mahingi ko sa sixty pero.
Ito yung mga ito yung mga bakang nabili na dito, kinakarga na. Ayan. Mga pambiyahe na. Yo. Yan na, uh, good morning mga Talongs T V. Nandito tayo ngayon sa Lucena Livestock Auction Market. Medyo maputik ngayon, kakatapos na ng ulan. Ngayon po ay araw ng linggo, July twenty, twenty twenty-five. Ito po ang sitwasyon ngayon dito. May mga dumating po mga bakat kalabaw, kaya lang hindi po ganun karami. Madalang ang dumating ngayon ng mga pambenta dito. Yan po, siguro gawa ng nagbab-, nagbantang bagyo, hindi masyado nakapagbiyahe yung mga biyahero. Mga bakang galing uh, Quezon, binababa na.
Hina ang
Ito malaki siya. Hmm. Mga bakang Quezon, Burgos, galing bin Bundok Peninsula. Dumarating na po sila, alas, mag alas dose na ng tanghali. Yung eh, mga pangkatay. Sila bossing uh, nakabili ng kalabaw. Ito pang nabili nyo?
Oo.
Uh, magkano kaya nakuha ito?
Forty-six five.
forty-six five, pang-alaga.
Oo. Taga sa Mamala.
Sa Mamala. Ayan sila, sir pala taga Mamala.
Pampaiwi.
Papay, ah, papaiwi nyo. Pero ito yung planong gamitin din sa bukid, ano?
Oo, pang
Maganda naman ang katawan nyo. Ano, nabili nila sir, forty-six five. Malaki naman ang pagkakalabaw niya. Marami na kayo boss ang alaga ng kalabaw sa inyo?
madami na din, mga, mga anim.
Marami na rin. Ah, pinapalaga mo.
Oo.
Hmm, yun naman pala. Yan, nabili nila bossing to. forty-six five. Tatawaran sila sa mga pangkatay na kalabaw. Mga bulo.
ninety-seven.
Ang patigas.
Ang halaga ni Boss Arnett.
Ang patigas nga, ninety-seven. ninety-seven daw po ito, nagpatigas ang dalawa.
Tawad ninety-five.
Konti naman pala. ninety-five daw ang tawad sa dalawa.
Dalawang libo, pasawi na.
Ayan, mga pangkatay na kalabaw. ninety-seven binibigay, ninety-five daw ang tawad. ninety-five ang tawad na.
Hindi pa nagkakasundo dito. Dalawang libo ang diferensya.
Wala nang ibabayad. Mangungutang pa.
Dalawang libo na diferensya?
Hindi, dahil
Ah.
Bisinin, bisinin yun.
Ah. Kayo pa lang natawad.
Ha?
Kayo ang natawad.
Oo, ako. Si Mambis kanina, hindi kaya ni Mambis. Sabi ko ako naman.
Ah. Magkano pa tawad nyo?
ninety-five.
eighty-five.
ninety.
ninety-five. Ah, tama rin pala sabi.
forty-eight, forty-seven na nga yun. Eh. Nagkakal pa nga yun.
forty-eight, forty-seven daw. forty-eight tsaka forty-seven. ninety-five pala tawad. Hmm. Hindi pa nakakuha ito.
Hindi, nagpapadagdag pa ng dalawang libo.
Papangalaga sana ka dyan. Oo.
ninety-seven.
ninety-seven. Yung likot tayo.
Ha? Meron pa.
ninety daw. Nakapapikit si. <laughs>
Tatanggal ang ulo pag pislig eh.
ninety nga, no?
Ha?
ninety daw?
May Eh, pala mga one twenty ay may isa.
Oo. Hmm. Napailing si Kapitan eh. Ayan. Natitingnan ni malaki ito. Ang malaking baka.
Wala kayo. Wala kayo dyan. Pre, eighty-four.
Hmm. Ito naman tinitingnan. Matsura.
Bukasan sa eighty-five pa rin.
Hmm. <laughs> Bawas sa eighty-five ang tawad. Bawas sa eighty-five ang tawad. ninety-five ang halaga. Malaki ang huli. Mahina daw ang panguna. Yun. <laughs> Wag ka eh.
Wala may ako makaturo ka.
Hmm. Yan, naglabas na ulit si Kuya Jess ng uh, kalabaw. Ayan. Tatlong kalabaw. Ilang buwan pong alaga ito?
Tatlo, tatlo ha?
Ilang buwan?
Apat daw, apat.
Apat na buwan. Bilog ka lang. Mga bilog na bilog ang kita. Sa huli naman ay. Bilog na bilog yung mga kalabaw.
Apat na buwang alaga.
Ay, para makita nun. Yan, kakalanti natin pa.
Opya, opya. Mga kalabaw na galing uh, dito lang sa may
Una sa loob at taulan. Ah, tabit, baka makaso.
mga alaga dito sa Pagbilao.
<laughs>
Ha, ha. Ay, na, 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 ha. Ha. Nice. Yo, lapad parang sa lagubang. <laughs> Busog na busog.
Parang masarap ang kinain ano. Oo, Jollibee.
Ah, galing sa Jollibee daw eh. Busog na busog eh.
Eh, hila, hila.
<laughs> Ayan. Mga malaki mga kalabaw.
Oh, sixty-five. Ha?
Bawas sixty-five daw. Bawas sa sixty-five ang tawad. sixty-three ang tawad sa kalabaw na ito. Hindi daw kaya. seventy ang hinihingi.
Marami ka naman pang-abulo.
<laughs> Bawas sa seventy ang halaga. sixty-four ang tawad. sixty-eight daw. Apat na libo ang diferensya. Nailing yung mag-aalaga. Lugi daw sa tawad.
Ay, dami panghanda naman.
Nailing si kuya. Lugi daw sa tawad.
Hindi pa rin binibigay. Hindi, halika yung dalawa para dilig na rin mga arit. Halika. Magkano sagad mo sa dalawa? Ngayon dilig na rin mga arit.
twenty-five.
Ha?
one twenty-five.
one twenty-five.
Napakalayo. one twenty-five sa dalawa. Yung dilig ninyo. Ay, malayo nga lang. Hindi, ari sa sa siyete na lang, ari. Ari na lang. Ari.
Sabi ko sa'yo, baka matatlo ka. Sana eh.
Baka matatluhan.
Ah, matatlo sana eh.
Hindi na. Hindi.
Hmm.
Ha? Ayaw ka susuko, di ka magwawag eh.
Hindi pa naso.
<laughs> Hindi ka magwawag eh, pagka ganyan lang. Ganyan lang ang labanan. Ayos na Ayos na po na sa kapital yan.
Tama na limang dadagdag.
Oo nga. Apat na buwan yung inalagaan. Ang laki ng inahin ng dito.
O, paglalaro mo. O, sixty-five.
Sino na yung tubo ngayon?
Aba, eh, parang ay ako nga nag-alaga isang taon, wala akong tubulong.
<laughs> sixty-five na ang tawad.
Ito na eh.
sixty-seven binibig.
Hindi, doble size na lang.
Tama na naman ko dyan.
sixty-six.
Tutubo ng anim na libo, hahatiin.
Ay, di ba? Hindi karne ha.
Tat, tat, tig tatlo, tig tatlong libo lang.
Kung to, kung tubo ang kung habi tubo ng anim na libaw.
Ay, apat na buwan.
Ha? Hindi karne, pakinggan mo ko.
Tatlong libo, oh. Hindi pa nagtikisan
Bigyan mo siya ng tatlo, tangay dalawa. <laughs> Oh!
<laughs>
Ay!
Eh, di, lugi naman.
Ay, hindi ka, basta kaya mi tama yan ha.
Ay, lugi, lugi naman.
Ay, ako, kaya ako, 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 parang kapaibigay din na pa iwe. Labas ka, hindi pa ako nag-aalaga, alam niyo.
Kaya nga sinasabi ko nila para alam nila ang bili, alam nila ang pagbibenta. Para walang, walang masabi.
Tama na.
Hindi dagdagin, tubo lang yan.
Ay, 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 pag pag Huwag na akong rin, natakba ako.
sixty-five five.
City si A.
Huwag city, city.
<laughs>
Sa isa, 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 para madali, makaisa ka.
Hindi kayo yun na nga.
Ay, hindi, wala. Apat na libo ang tubo yun ang hahatiin, apat na buwan.
Ay, kaya nga bigay mo doon ng three five, ang dos. Ay, two five ba kayo? Ano yung tres?
Sa kanila nga ako naawat, sila nagpapawad. Di bali yan, basta may kukubra lang ako.
Kaya nga, bigay mo na ng tatlo ng three five at ay dos. O, bigay...
Hindi gawin mo sa is, patrakin mo na yung limandaan. Sa isa, isa.
Kaya ako,
Ngayon.
Arin dalawa, ayusin mo arin para ano.
The size sixty-six, kasundo na.
alay, ako, wala maidagdag diya. Bahala ka na.
Doble size.
Doble!
Doble size sa kasundo na sa kalabaw nito.
Doble size. Kapitan Sinta.
sixty, anim na libo ang tubo sa apat na buwang alaga.
Pag naghilab na ang liit ng tiyan na.
Ay, nalimutan ko na kita ng suman sa ulit
Talagang sarado.
Ayan, seventy-eight ang tawad, eighty ang bigay sa dalawang kalabaw na yun.
na lang.
Kaya trato ni Kuya King.
Dapat kayo yung ano ibalik mo sa akin pagka hindi kinaya.
Ayan o.
Hindi ko kaya.
Hindi daw kaya.
Wow! Oh, sarado lang oh. Talagang uh, pamilya na sarado. Doon lang. Huwag mo nang bawasan. Bawasin mo na rin, wala mo talaga naman sala naman. Tama na si seventy-eight. Hindi po ka, hindi bumaba pa bigay.
Yan yung dalawang kalabaw tinatawaran ni Kuya King.
Hindi, kalatingan nila ako. Wala na pang ulit.
Kilapitan natin. Ayan o. eighty binibigay itong dalawa. seventy-eight ang tawad.
Tara na, magkano kayo na? Kaya mo, bigit na yan. Pa talagang pagka ikaw
Hindi daw kaya talaga. seventy-eight ang tawad, eighty sarado ang binibigay ito. Dalawang kalabaw na ito. Yan isa. Yan o. seventy-nine daw. <laughs> Kinuha na ni Kuya King yung seventy-nine. Kasundo na din sa dalawang kalabaw na ito.
Dadali pa Bicol?
Bawas sa eighty-five ang tawad sa bakang ito. Yan, malaking matsura.
Kaya litin. Ate, pare, hindi ba twenty kilo lamang ano?
Yan. eighty-six hinahalaga nito. eighty-three ang tawad, tatlong libong diferensya.
Kaya pinayagan ko ng hapon ng hapon, uh, hapon ng umaga. Hindi, hindi kakayanin doon. Wag, wag.
eighty-three ang tawad.
Kunin mo na pare. Pare.
Magkano? eighty-four?
eighty-four five.
eighty-four five ba? Awa na ng eighty-four five, kasundo na sa bakang yun. Hinila na. eighty-four five ba?
Ay, ayaw pang dalawahin.
Isa lang. Ayan.
Para makamura-mura. Babay tinatala.
Yan ang tinatawaran. Yung baka.
Pero tumatang kwarenta. May kausap.
Yan.
May kausap pare.
forty lang na bayad. Budget.
Kanina pang walang kapulong sa kay Sikal.
Hmm.
Pare, huwag para makala. Sabi ko sa iyo, kunin mo na lang ng forty-five.
forty-five.
Oo pare, yan eh. Tracking na lang. Alay naman kaibigan pera, hindi na alam sa
forty-five. Ayan. Ito yung tinatawaran. Binibigay na forty-five. forty na daw ang budget. Ayan. Ayan o. Number six. Tisoy. Kabayo na bili pangkatay na.
Dapat pinutulan mo ng paa para dito ma.
Magkano ba?
twenty-three to.
twenty-three two pangkatay na. Number six, Tisoy. twenty-three two nabili itong kabayong ito pangkatay na.
Oo, di.
sixty-five ang tawad. sixty-seven lang binibigay.
Yung malalaki.
Kulay pulang baka. Pwede sa katay, pwede sa alaga. Dalawang butas.
Kuya, para madali, hati na lang tayo. Ayoko matagal.
Wala may tatrang.
Ito na ako, kuya. Ako na yan. Kung ayaw mo.
sixty-six.
Hindi, ako nahiya nga siya. Kumaring mahingi ko sa sixty-five pero hindi mahati.
sixty-six.
Wala naman. Kawawa naman kuya pag kami na malugong kawawa.
sixty-seven ang patigas. isang libo na diferensya. Iisang libo na ang pinaghihindian.
Ako kung alam mo lang, kuya, ngayon ako ni dalawa libo na nakakaya. Bakit? Mapipira mo na. Mapipira mo na kuya na hindi ka. Hindi wala ka dyan magpira ng
Ayaw.
kuya, ah. Uy! Sais.
Sais, sixty-seven. Isang libo ang diferensya.
Hindi mausap. Tama sa isa spirit ako kuya.
Nakadali na ba? Hakutin na o nahakot na?
Nandiyan pa. Kalbaryo pa lang, kalbaryo pag-ahap.
Ayan o.
Ah, siya nga.
Baka ako na doon dumaan dito. Yung tayo, harang-harang.
sixty-seven ang patigas.
Ayan, ako dito.
Ay, bossing. Ah, kami na kayo? Ah.